Kaya papunta kami mamaya. Ah, ngayon, hindi na mamaya. Ngayon, papunta kami ng Robinson ngayon. Titingnan ko kung available yung drug test dyan kasi magpapa-drug test ako para sa pag-a-apply ko sa Grab sa susunod na mga araw. So, subukan natin dito kumuha ng drug test kasi may LTO dito sa loob. So, siguro kung may LTO sa loob, may drug test din dyan, di ba? May medical dyan. So, try natin. Sabi nila ito daw yung pinakamalungkot na mall. Ayan, dito. Sige, baba ka na dyan. Tayo mo ako. Paparada lang ako dun sa mga paradahan ng motor. O, dali mo na tong cellphone. Eh. So, yan ang paradahan ng motor. Tara, parada muna tayo. Tapos, uy, ano yun? Ba't bumaba? Eto to. Hanap tayo ng paparadahan. Libre lang parking ng motor dito. Hindi kagaya sa mga SM dito, kahit Laguna, may bayad na rin. Ito wala. Let's go. Ayan, Robinson Santa Rosa. <sighs> Sana meron drug test dito para hindi na tayo lalayo kasi ang susunod na pwede magpa-drug test sa Muntinlupa. So dito sana meron. Ayan, tara. Tara. Meron ba tayong ano? Tumunog. Tara, akyat na agad tayo para magkaalaman. Dito sa taas. Oh, konti lang tao rito. Hindi ganun kadami. Hindi kagaya sa SM. Sobrang dami. Tsaka ang lamig ng aircon dito. Lalo dun sa taas. Mas konti yung tao. Tara. Kaya tayo dun sa may pinakataas. Sarap dito, no? Lalo dito. So, mas tahimik dito sa bandang taas. Okay. Akyat pa tayo ng isa.
Ito. Ayun ang LTO. Mukhang ewan kung LTO ba to. Haba ng pila. Tignan natin kung may drug test dito. Social Security System. Drug test.
Ano lalagay doon sa driver's license? Wala po muna, sir. Student permit pa lang po kasi.
Sir, pwede po ako magtanong? May drug test po dito?
Hmm. Wala na po, tinanggal na po. Ang drug test po ay matagal na pong tinanggal.
Ay, oo. Kasi gagamitin ko sana sa trabaho.
Di ko lang sure, sir, kung meron po dito sa may New Sinai po, sa tapat. Sa hospital po doon.
Accredited kaya yon?
Siguro, sir, baka po.
Sige, salamat ah. Wala na daw, tinanggal na daw. Eh, wala. Doon siguro sa Muntinlupa tayo niyan. Dati kasi meron ako nakikita drug test.
Ay, nakalagay nga.
Oh, alam nila kasi magpapa-drug test ako kaya tinanggal din. <laughs> Ano ba yun? Kung saka ako magpapa-drug test dito, wala. Eh dati, meron dyan. Nasa iyo.
Titingin ng cellphone, nasa akin.
Ay, nasa iyo. Akala ko naiwan ko dun.
Ano pala?
Tara, tingin nga tayo, dali.
Oo, ayun.
Eh, importante kasi kahit bulok yun eh.
<laughs> Paano? Paano reaction mo? Ano? <laughs>
Kahit bulok yun eh, importante yun.
Baka umabot pa tayo sa Tunasan.
Wala, hindi na. Huwag na. Mahirap makipagsapa lang.
Sayang araw.
Wala. Ano gagawin natin? Tinanghali tayo. Eh, akala ko meron talaga dito. Tapos
Ikaw na lang kasi bukas magpa-drug test para maaga ka.
eh, pupunta na Tunasan, babalik pa ako dito.
Sunod-sunod na araw na naman biyahe ko, nahirapan ako. Tapos pupunta pa tayo Marikina sa ano.
O di dyan ka na sa bahay.
Tayo mo, kung hindi na tayo pumunta ng Tomasan, bumili tayo ng saging kung meron. Sabi ko nga sa'yo, baka makahabol pa tayo sa Tomasan, malapit lang naman.
Anong oras na ba? Tingnan mo nga. Ha?
Ano, relax yung katawan ko, mahal. Wala yung mga mas lalo yung dito sa may balakang.
Hindi nakakawala ng stress, no?
Nakakaano ng pelvic.
Ayan, no, doon kami nagpamasahe.
Sarap. 15 minutes, matagal na eh.
Ang tagal.
No? Pwedeng pwede na eh.
Nagtataka nga ako. Ba't sabi ko, ba't parang ang tagal?
Ayan, no, mahal, oh. Talagang relax talaga. Ayan, oh. Masarap ng pakiramdam ng katawan.
Medyo namanhid lang yung paa ko.
Eh, siyempre, nangalay lang.
Ano? Bread.
Sariling palaman.
Ng amin. Ayan, bumili kami dun sa loob ng Robinson. Ayan, no? Malapit na ma-expire. Kaya mura. Ito ang bread na malapit na ma-expire. Kaya mura.
Sarap na itong palaman na ito talaga.
Wow. Diba? Hindi na lang tayo sa buhay.
Meron siyang cheese flavor. Uy, ayan.
Tapos nagpamassage kami kanina. Tara. Ano? Kay Robinson din nila ako.
Ba yung langaw na
Customer yan. Huwag mong paalisin. Baka mamaya ay mareklamo tayo. Ang ganyan binibili namin palaman. Pare, only palaman, no? Pero ang daming butas nitong bread na to.
pag marami daw butas, masustansya daw. Totoo ba yun?
Hindi, maraming butas. Ibig sabihin, puro hangin. <laughs> Masustansya ba ang hangin?
Hindi naman. Mabigat eh.
Sabi nga nila po, pag marami daw butas, sino ba may sabi? Masustansya. Ibig sabihin, masustansya ang hangin. Kinain mo. Okay. Ito binibili namin palaman dito. Only palaman yan. One to sawa, kahit sipsipin mo, okay lang. Sarap dito. Lalo sa taas, ang sarap dun kasi parang konti ang tao. Ito eh. Ayos na to.
Nasa talaga.
Ang daming butas oh.
Croissant.
Dapat hindi crosini ang tawag dito eh. Hangin bread.
Hindi yan crosini, croissant.
Ay, croissanto?
Croissant. Ano croissant?
Ah,
<laughs>
kala ko croissanto.
Croissant.
Hangin bread.
Croissant.
Kasi ang daming butas kaya hangin bread.
Ang paboritong tinapay ni Sarah Geronimo, croissant.
Ah, hindi. Kaya pala may mga butas-butas yan. Dun mo pala isasaksak yan. Yan ang purpose yan.
Uy, huwag masyadong marami.
The injection bread. Ah.
Croissant long.
Croissanto bread.
Para na-excite tuloy ako magtinda ng lutong ulam sa house.
Nagtinda kami ng lutong ulam doon. Bumili kayo. Papa-LBC natin.
Ay,
<laughs>